Okay, single branch circuit naman tayo. So pwede kaya yun magkasama na sa isang sirkito yung ilaw at saka yung outlet. So pinapayagan kaya yung ganitong uri ng wiring. So may kunti tayong paliwanag dyan mamaya. Okay, ito na yung bahay na kakabitan ko ng wiring. So bali inuna ko yung mga kung saan yung lugar pagkakabitan ko ng mga outlet ng ilaw. Ganyan din yung pagkakabitan ko ng breaker. Yun muna yung inuuna ko. Tapos yung sa pag-wiring ko nito, diretso na yung flexible. Bali yung flexible niya, may kasama na yung wire bago ko ikabit. Yung mismong panukat ko dyan, ang ginagamit ko ay yung flexible muna. Siya yung ginagamit ko pang sukat. Pag nasukat ko na siya ng flexible, yun, tsaka ko siya naman susukatan ng wire. So pagkakabit niyan, diretso na talaga yung may wire na yung aking flexible na kinakabit. Okay, ito nga pala yung may-ari ng bahay na winawiringan ko. Baka may nakakilala sa inyo. Bali to, sikat na YouTuber to, si Tukmul. Okay, shoutout na lang muna sa iyo, Tukmul. Okay, pag-usapan na natin yung tungkol doon sa single branch circuit. Para sa bahay na may floor area na hindi higit sa 50 square meter, pinapayagan ito na magkaroon ng single branch circuit na 20 ampere. Basta ang total load niya ay hindi higit sa 3,680 volt ampere. Kaya kung napapansin nyo, itong bahay na to, maliit lang to. Kung napapansin nyo, kahit tumayo ako, abot ko na yung kisame. Tapos, kunti lang yung appliances sila. So, pasok to doon sa requirement na magkaroon ng single branch circuit. Kaya ang gagamitin natin na protection o yung circuit breaker dito sa bahay ay 20 ampere. Tapos yung kanyang wire ay ang sukat ay 3.5 mm squared o number 12 sa AWG. Dahil single circuit nga lang ito, yung gagamitin natin na wire na 3.5 mm squared o number 12 sa AWG, yun na rin yung gagamitin natin para doon sa ilaw at saka doon sa outlet natin.
Dun sa iba baka malito kayo kasi nga pagka sa ilaw alam natin 15 ampere lang yun. Tapos yung wire niya ay number 14. Sa AWG o sa MM squared naman siya ay ano niyang 2.0. At yung sa outlet naman 20 ampere. So yung wire niya dapat ano niyang 3.5. Inuulit ko dahil nga ito ay single circuit lang, gagamitin na natin ay isang uri lang ng wire at isang uri din ng breaker para dun sa ano sa outlet at saka ron para sa ilaw. Pwedeng pwede naman yung ganun na uri ng ano wiring. Okay, nagwa-wiring pa rin ako. So kung napapansin niyo yung mga datihan nilang wiring dito, puro substandard yan, puro extension. So kagandahan nitong ginagawa ko ngayon, magkakaroon sila ng malinis na ano, tsaka safe na ano wiring installation. Kasi delikado yung mga gamit nila, substandard yung mga wire na yan, tsaka yung mga extension na yan, delikado yan. So maaari ang pagmula ng mga sunog. Tsaka ano lang to, niyang low cost lang to itong installation na ginawa ko rito kasi hindi man to iba eh. Bali yung mga materyales nito na ginamit ko, mga ano na to. Yung iba mga ano na, mga pinaglumaan na. Pero okay pa naman. Gusto lang talaga nilang makabukod ng ano ng paggamit ng kuryente. So tulong na rin, gagawa natin ng paraan na maging safe naman yung kanilang magiging installation ng kanilang kuryente. Bali ano, kalahating araw ko lang natapos yung pag-wiring nito. Kasi nga medyo ano lang to, mababa lang. Tsaka bali tatlong outlet lang, tsaka dalawang ilaw. So sa pag-estimate ng ganito, napakabilis din lang. Kasi hindi na nagre-require ng mga ganito, so yung plano-plano. Basta sa isip lang, ituro mo lang ng kung saan yung dapat ilagay mong ilaw. Ikaw na bahala magtansya kung saan yung magiging liwanag na abutin ng ilaw na ikakabit mo. So sa mga outlet naman, kung saan naman yung kanilang appliances, tanungin mo lang kung saan yun, hindi alam mo na kung saan may kakabit yung mga ano, mga outlet. So bali hindi naman tumasilan itong mga gantong maliliit na bahay pagdating sa wiring, hindi katulad ng mga ano, mga bahay na bato. Kaya maliban dun sa wire, halos lahat ano niyang mga pinagamitan na. Yan, katulad nito, itong receptacle na sa ilaw. Pinaglumaan na yan pero okay pa naman. So yan yung mga na-provide nila na materyales, kung anong meron, yun na lang ang ginawa ko ng paraan. Kasi talagang ano, gusto lang talaga nila na magkaroon ng kuryente. So kita nyo yan, walang Johnson box, kulang na. Kaya Utility box na nailagay ko. So, sa breaker naman yan. Okay naman lahat yan. Yun, ito nga pala mga device sila katulad nitong outlet tsaka itong switch. Ay, puro bago yan. Okay, para hindi lang mapahaba yung video. So ito na yung ginawa ko na wiring na kung tawagin nga ay single branch circuit. Yan, kung makikita nyo, magkakasama na yan yung ilaw tsaka yung outlet sa iisang wiring. Yan. Sama-sama na yan. Bali tatlong ano yan, tatlong outlet tsaka dalawang ilaw. Pero yung ilaw niya ginawa ko na lang na tugang. Yan. Bali yung sa ilaw niya, sakop na pag lumiwanag yan, sakop na yung sa may CR at tsaka doon sa kusina nila. So tinansya ko na lang yun. Tapos saksakan ng TV. Yan, hindi na nila magagamit yung kanilang yung puro extension nila. Mga substandard na extension tsaka yung yung kanilang wire na mga nakabitin. So doon sa mga nanood, salamat sa inyo.